Mga ka-farmers, naghahalo po kami ngayon ng abono para sa aming saging na lakatan. Bali, ang pag-abono namin mga ka-farmers ay drenching method para makakatipid tayo sa abono natin. At ang abono na gagamitin natin mga ka-farmers ay 16-20 at saka putas dahil ang saging natin ay nagbubunga na. Ang 16-20 ito ay para sa support, para sa ating mga followers. At ang putas naman ay para sa bunga. And then, maghahalo din kami ng Growers Bet 1000 Plus Foliar Fertilizer. Bali sa isang drum na mixture ng ating abono, 2 litro ng Growers Bet 1000 Plus ang ating ihahalo. Ito ang ginagamit natin mga ka-farmers para mas matibay ang ating saging, para mas humaba ang kanyang ugat. Dahil ang Growers Bet 1000 Plus ay nagpapahaba ng ugat ng ating saging. And of course, ito ay isa ding soil conditioner at saka anti-fungus at insect repellent. So ito ang ginagamit natin dito, Growers Bet 1000 Plus para sa ating saging, para hindi ito kapitan ng sakit at generally magiging maganda ang tubo ng saging natin. So yan, tinutunaw muna natin ang abono, hinihimas-himas at minikos-mikos para mabilis na matunaw. So ito na mga ka-farmers, magdidilig na tayo sa ating saging. Bali 2 litro bawat puno ang ibigay natin palibot sa kanyang puno. Yan. Sa pamamagitan nito mga ka-farmers ay ma-disinfect ang lupa dahil sa Growers Bet 1000 Plus. Hahaba ang ugat ng tanim natin. Of course, sa tulong ng abono na ibinigay natin ay gaganda ang bunga at dahon ng ating tanim na saging na lakatan. So yan. Ito ang sikreto natin mga ka-farmers sa pagtatanim dito. Yan, tingnan nyo ang mga puno ng saging natin dito ay malalaki. Malalaki dahil ito ay alagang Growers Bet 1000 Plus. At ang ugat ay napakahaba ng mga ugat nito mga ka-farmers. Yan o, tingnan nyo ang puno oh. Yan, di ba? Parang puno ng saba yan mga ka-farmers sa laki. Yan.
So bawat puno, 2 litro ng ating mixture ng abono every month ang ating pagdilig dito at every 10 to 15 days naman ang pag-spray. No more insecticide, no more fungicide, at konting abono lang ang ating ginagamit dito. And then, Growers Bet 1000 plus foliar fertilizer.